Sir Joseph Moreno.
Relax na relax si sir eh.
Grabe.
Bakit po, sir? Ako naman nakakatakot naman
Hmm?
Relax na relax.
kayo, sir. Sir?
Halos bumitaw, oh.
Yan sa labas, umagang gabi.
Bakit, sir?
Eto, halos bumitaw, oh.
Kailangan mo ito.
Tignan mo siya.
Hmm. Yun nga, L four nga ho ako eh.
Yan. Ganito kasi yan, oh.
L four po ako.
Ganito kasi itsura talaga niyan.
Opo.
Halos, ano, halos the same din yan. Ang nangyari sa'yo, ang kuha mo is patalikod pag ganito yung kuha mo.
Mm. Mm. Mm.
Pag ganito ang kuha mo.
Mm.
Ito, itong L four mo, umusog. Gumanon. Tapos ito, eh, tabi nga yun, ayan, oh.
Ayun, kaya
Hmm.
oo, mm.
Dapat yan straight.
Mm.
Ito naman, paside ang kuha niyan. Pag ganito ang, pag tinitig, pag titignan mo, ganyan.
Ayan nga po, ayan. Pag ganyan nga po kinunan, sir.
Tignan mo rito. Kung pansinin mo ito, sobrang highlight and white niya.
Mm.
Ibig sabihin niya mga yan, oh. Nakuha na, na, nakuha na sa ano, nakuha na sa x-ray, kitang-kita na.
Ayun.
Ibig sabihin namamagaya nung panahon na na x-ray or
Sarap ng buhay.
Mm.
may mga kumapal na siya na ano, yung mga os, uh, i-consider kasi ito osteo, osteodegenerative change. Yan, i-consider yan eh, yung mga highlight in white sa mga gilid ng vertebrae. Yan, mga puputi.
Mm. Opo, opo, sir.
Yan, lalabas yan dyan na osteodegenerative change.
Mm.
Tapos ito talaga, oh.
Parang spondylosis, gano'n.
Spondylosis. Spondylosis or spondylolisthesis yung mas higher. Asan yung result? Makikita ano?
Sir, ang problema ko talaga yung pag nakaupo po, pag upong pag-upo ko, yun po, nagtitingling sensation na.
Namamanid? Why?
Puro
Bakit kasi? Bakit nangyayari yun? Once na ano, ito, yung sciatic nerve.
tingling lang.
Hanggang paa yan, nakukompress yan. Yan na.
Ah,
Makakaramdam ka ng numbness. Tingling, tsaka yung mga kirot-kirot.
tingling sensation. Teka, sir. Ito yata.
Medyo malaki yata yung papel nun.
Naku, anong puro Capitol to? Ano ba yan? Ito, ito na, sir.
Araw-araw ba naman na ginawa ng Diyos para...
<laughs> Sir, dali. Naku, panyo kami sa YouTube, sir. Diyos ko. Hanggang matulog, nakakatulugan na namin yung mga panonood ng ano nyo, sir.
Relax na relax. Ayan.
Kaya sixty-two po.
Ilang taon na kayo ngayon, Mami?
Dito ano,
sixty-two.
Eh, hindi nakukuha sa therapy. Nakita nyo naman ang dami ng resibo ko sa Capitol.
Tsaka anterolisthesis. Hindi po nabanggit na patagilid siya. Possible na desiccation yun.
Mm.
Disc desiccation, patagilid ang pirat dito.
Mm.
Pagka kasi, lalabas kasi yung ano, tinatawag na nucleus pag nadi, nadurog yung is, pag nadurog kasi yung ano, yung annulus fiber, itong annulus fiber, meron pa po yan sa loob na mas malambot.
Mm. Ayun.
Yun yung tutulak para ipitin tong mga ano mo. Ang L four L five, talagang Manhid ka talaga dyan pag na-damage yan. Automatic yan. Makakaramdam kayo ng numbness sa paa.
Mm. Ay 'no, namimitig na, oh.
Parang may tititititititit.
Oo, gano'n.
Tama po, sir.
Ganon yan. Tapos, yung posisyong nakaupo kayo, hindi kayo makatagal.
May pag-asa pa ako, sir. Opo.
Tayo, hindi rin.
Opo.
Kasi parang ano eh, yung impingement, yung ganitong posisyon, nako.
Oo, pare Kalaban talaga, sir.
May mga sanga yan, oh. I, suma, sumasabit yan yun pag nagkaroon ng impingement.
Mm.
Yan ah. Puro irritation. Ang problema, mami, hindi kaya ng isang bitaw yan.
Mm. Ah.
Hindi kaya ng isang bitaw. Dito kayo magti-therapy. For therapy talaga yan.
Ah, mga ilang punta po 'yan?
Maximum na five.
Five sessions.
Maximum na yun, baka hindi umabot. So, basta susundin nyo yung mga ano ko. Susundin nyo yung mga exercise na.
Kaya ko po ba? Masakit po kasi mababaw na tolerance ko sa pain, sir.
Wala. Hindi yan masakit.
Opo.
Hindi masakit yan.
Opo.
Hindi naman frozen shoulder yan eh.
Opo, opo.
Pero yung mga ganyan sa lower back, hindi yan masakit. Hindi masakit ang treatment yan. Yun nga lang, balik-balik lang kayo.
Mm.
Bibigyan ko kayo ng ano, interval.
Sir, paano ang ang tagal pa naman dito, mga kailan kaya 'yun, di ko lang
Weekly interval, ako nang bahala nun. Mayroon na kayo agad.
Ay, oh, sir, okey.
Hindi na kayo kailangan tumawag. <laughs> Huwag ka magmano pa si mami.
<laughs> Salamat.
Ako dapat magmano sa inyo.
Salamat. <laughs> Salamat.
Hindi nyo na kailangan ano, hindi nyo na kailangan magpabook.
Siyempre hulog kayo ng Diyos para pagalingin kami.
Automatic na yon, pupunta na lang kayo rito. Sana mapagaling ko kayo kagad.
Okey.
Sana nga isang session lang eh. Kung, kung
Eh, nagtitiwala ako, kailangan may kasamang faith, 'di ba?
eto lang kasi, oh, sana, sana ma mabilis natin mano. Kailangan nyo lang after treatment, wag na wag kayo magbubuhat ng mabigat dahil nasa eto na, nandito na kayo sa stage na ano eh.
Oh, yun nga po, oh, dali Mm.
Pag nakabuhat kayo ng mabigat, pakanan, pakanan eh.
Mm.
Kasi nasa kaliwa yung ano eh.
Mm.
Yung ganito.
Mm.
Kunyari, magbubuhat kayong timba. Naku, wag na wag yung gagawin yun.
Mm.
Sigurado, dire-diretso na yun.
Eh, nadali ho ako dito, eh, 'pag may delivery ng grocery minsan binubuhat ko yung delivery.
Lumpo kayo ron. Puro pa ganyan ang bitbit nyo, no?
Oo, ganyan.
Kaya bumitaw eh.
Nadali ko, nadali ko tsaka yung
Sa kaliwa kayo bumuhat. Mare.
Eh, yung kaliwa ko nga mahina, sir, eh.
Eh, ngayon, ititreat natin para lumakas.
Oo, sir.
Usog kayo sa gitna. Kasi palaging pakanan yung ano eh. Umusog na siya, oh. Malamang kagaganto eh. Kunyari, yan ang gamit.
Mm. Ayun gano'n.
Puro pa ganyan, oh. Eh, no? Eh, siyempre, umiidad kayo, umihina yung pyesa nyo.
Ay, ay, ay. Opo, opo.
Hindi nyo napapansin, unti-unti nang ano yun.
Hmm, bumibitaw.
Bumibitaw.
Opo.
Okay, relax lang.
Opo.
Okay, tayo kayo. Mararamdaman nyo to kaagad. Yan, oh. Okay, relax lang, mami, ha.
Sige po, sir.
Laglag nyo ang katawan sa akin.
Mm, yan na.
Ayun, tumunog, tumunog.
Okay po. Mararam
Galing ni sir, oh.
mararamdaman nyo kagad yung...
Oo nga, narinig ko nga, sir.
Okay. Hubarin nyo yung shoes nyo. Higa kayong patihaya.
Mm. Pati medyas, sir.
Hatake kayong pa. Hindi na, hindi na.
Hindi na.
Higa kayong patihaya. Hatake kayong paa nyo. Roy.
Ay.
Sige po.
Pantay po.
Hindi. Hindi pantay.
Akin na lang, akin na. Hindi pantay, sir. Ako na yung dad medyas ko.
Lumundo yung kanan eh. Oh. Kanan to. Sir, oh, ganito, di ba?
Ah? Oo.
Di ba palagi siyang ganito. Tignan mo, mag-reflect sa paa niya. Tignan mo, nakalundo yung kanan, malamang hahaba yung paa niya sa kanan. Oh.
Oo.
Oh, straight niyo lang ha, oh.
Mm.
Oh. Kahit hindi, ilalapit ko lang ha, hindi ko hawakan doon sa taas. Oh.
Oo nga.
Diba? Ang haba. Kasi nga, nakalundo na yung kanan.
Ano pa?
Pektusan natin dito sa kaliwa.
Makikita niyo yung magic dito.
Oo nga eh.
Yan.
Magic talaga.
Mami, relax lang ha. Huwag niyo lang lalabanan. Hayaan niyo lang. Hayaan niyo lang mausog. Sige. Hindi naman yan puwersado. Tansyado lang ang lakas niya. Isa pa. Roy. Ito pa. Mga last two. Isa pa.
Ayun.
Hmm. Lalapit ko, sir. Hmm.
Oo nga. Halos pumantay na.
Hmm.
Amen. Praise the Lord.
Humaba pa nga eh. Mas mahaba pa, mami. Putulan na natin to.
<laughs> Thank you, sir. Thank you po, Lord.
<laughs> Ayan oh. Oh. Kanina ganyan eh.
Oo.
Kahit ilapit ko lang sa ano, di ba? Oh. Oh. Patay na. Ayan, live tayo. Mami, pakanan. Dito sa kanan, oh.
Dito po.
Iangat natin. Bumitaw na eh. Pag pina-M R I niyo yan, mas lalo nyo pang maano. Kaso, yun nga lang.
Medyo mahal.
Mahal rin, sir eh.
Tiyaga lang, eh. <laughs>
Mm, sobrang mahal.
Medyo may ano nga lang, pricey siya. Okay, relax lang.
Wala na kasi akong card eh.
Oo, huwag nyo lalaban. Hawakan nyo kamay nyo. Yan. Relax lang. Nandito yung sciatic nerve.
Uy, yung sakit eh.
Yan, nandyan sa puwet. Para yung tingling, mawala. Kabilang side. Tapos gaganunin ko kayo.
Yan.
Uy, ang gwapo, sir.
Okay, relax lang.
Hawak ko yung kamay niyo, sir.
Okay, sige. Iinatin lang natin. Relax lang. Yan, oh. Naramdaman nyo?
Opo.
Mm.
Ayun, oo nga.
Sabog.
Galing.
Okay, dapa. Dapa kayo, mami.
Sakto niyo po yung mukha niyo sa butas.
Eh kung si Jose Manalo nga, laking tiwala sa inyo, kami pa kayo. Di ba, sir?
Siyempre. Mga sikat na kaibigan natin eh.
Oo, ano ko, the legit Dabarkads ako eh.
O yun. Idol Jose, oh, uh, ito.
Mm, legit Dabarkads.
Legit. Talaga yung original na ano.
Mm, original ako talaga sa parents ko pa.
Original na suporta ng E A T.
Parents. Parents ko pa.
Na bago eh, no? Bigla eh, no?
Mm, okay lang.
Sa management. Si Bitoy po, hindi niyo po idol. Andito. Mawawala na yung pamamanhid.
Bakit po ba? Di ba ganun?
Si Bitoy, si Bebang. Relax lang.
<laughs> Si Bebang.
Si Bitoy, si Itoy.
Yun.
Relax lang. Bata pa naman kayo eh. Kaya pwede pa kayo sa mga ganito. sixty-two pa lang kayo eh. Bata pa yan. Ang mga tinatawag na matanda yung seventy-five. Sa bingguhan, di ba?
<laughs> Natawa ako.
Matanda!
Natawa akong bigla kay sir.
seventy-five. Yun ang matanda. sixty-two bata pa yan.
Mm.
Ang dami yan.
Palagi yan sila. I love you, four A. Tihaya kay mami.
Ngayon, meron dyan, naka ano, Pampanga naman sila.
Susunod sa amin, Laguna.
O, Region three yan.
Oh.
Batangas yung sumunod sa amin.
Mga malalambot para ma-stretch yung mga...
Sige po.
Mamaya, mamaya may stretching ko pa kayo eh. Yan, relax na kayo. Ito na talaga yung magdediretso ng ano. Diba, tabingi? Mararamdaman nyo to hanggang balakang.
Sige po, dalawang kamay niyo po dyan. Yan.
Dito?
O, yan.
Opo.
Relax lang kayo ha. Okay, inhale. Exhale. Mm.
Oo nga. Hanggang, hanggang balakang nga.
Mararamdaman nyo hanggang dun.
Pero po.
Ang kailangan kasi matanggal dun ay matanggal.
Mami.
Ma-stretch. Yung tinatawag na root nerve. Yun kasi ang pag naipit yung root nerve, direct to the brain yun.
Yun yung nagtiti. Ah.
Ang pakiramdam nyo pag natatamaan yun, kahit, kahit bagong gising kayo, kakagising nyo lang ha, feeling nyo tired na kayo agad.
Mm.
Pag yun ang inaabot, tapos possible na magkaroon kayo ng mga foot drop, yung mga nalulumpo pag naiipit yun.
Ay.
Kaya kailangan talaga traction.
Mm.
Marami ng patunay niya. Nakita niyo yung taga Cebu? Dalawang bitaw.
sixteen years old.
Nakakalakad na. Although nagpa-retouch sila ron sa ano, pero tinuruan ko na yun kung nakikita niyo yung taga Cebu. Ayan.
Parang meron nga tayo napanood Cebu.
Si Ethan.
Yung bata na
Oo. Oo, bata.
Hmm.
Batang sixteen years
lupaypay.
Ah, ah,
Oo.
old.
ah.
Cebu po.
Cebu, oo.
Si.
Oo, Cebu.
Nagpunta kayo Cebu,
Nakalakad.
Cebu yun.
di ba? Doon, nagbakasyon kayo
Oo, nanood tayo
Ah.
Cebu.
Cebu. Yung parang nasa ano sila, nasa may
Ruby.
Oo.
side ng swimming pool. Gano'n.
Mm.
Yung tumunog.
Ngayon, medyo ano talaga siya, oh. Laki ng improvement.
Ganyan po yung exercise ko sir, ganyan. Yung tinuro sa akin, tama?
Tama to. Tama to.
Saka yung dalawa.
I-stretch nyo nga. Dito, oh.
Mm.
Yan, oh. I- ipasok nyo na na mas maganyan.
Dalawang beses ko na
Pasok nyo yan.
mas pasok. Oo.
Hmm, para mainat. Tapos, yung iba pa rin dito, sa singit naman to.
Ah, singit.
Ito naman, para sa singit to.
Mm.
Yan. Para habang umiidad tayo, flexible pa rin tayo. Inhale, exhale. Mm. Pagka kasi naka-short kayo, pati itong mga muscle dito matatamaan natin. Sa susunod na twenty-one ha, mami ha.
Oo nga, eh, opo. Opo, opo, alam ko na po. Hindi kasi, nakikita ko nga sa video, nakalimutan ko.
Oh, binibidyo. Inaano ko naman, ina-announce ko naman.
Nakakalimutan ko, nasasabi niyo eh.
Pag pupunta kayo rito, lalo sa babae, mag-short kayo ng maganda, na tapos cycling panloob para, katulad dito, pag in-stretch kayo, naka-cycling kayo, naka-short.
Oo. Naka-short. Mm. Opo, opo.
You feel protected sa sarili nyo.
Opo.
Kasi pagka nakapalda kayo, tapos wala kayo <laughs> cycling, magganto kayo, di ba?
Mm, mm.
Hindi maganda tignan. Relax lang.
Opo.
Okay, upo kayo, mami. Mas mai-experience nyo yung pinakamasarap na pagkakataon, yung mga pakiramdam. three to four days, napapanood nyo ba to?
Opo.
Kailangan kasi makasingaw pa muna eh.
Opo.
Maghihil na yung mga ano dyan.
Mm.
Hindi tayo, baka hindi tayo umabot ng five session. Sana. Tapos, mami. Ay, sige. Wait lang.
Kasi dati pag hinang ko yung paa ko, nagmimitig-mitig na eh. Ngayon wala na oh.
Oh.
Magic talaga si sir. May magic yung kamay. Kaya pala dinadumog eh.
Sa alaga ng pau yan. Walang aw sa pau.
<laughs> Yung mother ko, pau din ang ginagamit eh.
Yan, dyan tayo sa pau.
Mm-mm.
Malakas ang ano yan. Sumusuot sa mga karne-karne.
Hindi na kayo sa Omega. Dati Omega.
Teka sir, anuhin ko po ito para...
Doon tayo sa mga magaling.
Hindi po namin kilala yun.
<laughs> Ang laki pa.
Sa pau tayo, yun ang magaling eh.
Ang laki nga nung inyong advertisement ng pau sa labas eh.
Hmm.
Hindi pala, pa, hindi pala pantay yung paa ko, no?
Ginagaya ko nga yun.
Ba't kaya hindi, no?
Hindi siya.
Eh, kita mo naman yung spine mo, hindi pantay. Malamang magre-reflect yun dito <laughs> kasi naka,
Humahatak pa eh. Dito.
Pati paa.
nakaganon.
Oo.
O, syempre, eh, pakanan eh. O, pakanan, lulundo yung paganon. Ay, hindi, dapat pakanan nga.
Ah, oo.
Lulundo, hahaba yan kasi pelvic bumaba.
Ah, kaya pala ito masakit.
Pakanan, di ba? Palagi kang pakanan. O. Kanan yung mahaba eh. Nakaganon, o, ganyan, o, ganyan kahaba.
Mm.
Syempre, mm, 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 mm.
Ayun.
Pwede ba siya magsuot ng support dito sa likod?
Di ba? Mas maganda, mami.
Support?
Oo, kasi ito, para yung bigat ng belly.
Ako nga, da, sir, alam niyo sa totoo niyo, nag, nag-no rice na ako, magbuhat na ano, kasi pag mental na po, mabigat kayo, tsaka kayo
Alam niyo ang sikreto. Alam sikreto. Kahit na mag-no rice kayo, pero kumakain pa rin kayo. Hindi mabawas-bawasan.
konti-konti lang.
Alam niyo bakit?
Oh.
Hindi tayo nilalabasan ng pawis.
Ah.
Mag-walking kayo. Hindi nyo kailangan magtatakbo.
Mag-jogging, hindi nyo kailangan mag-jogging. Mag-jacket lang kayo. Makapal o kaya yung para yung manipis na parang plastic. Uso yun eh, sauna suit.
Opo, meron ako nun yung windbreaker, oo, oo.
Yan, ganyan lang. Walking-walking lang kayo. Libutin nyo lang yung tapat ng bahay nyo, kaya palibot.
Oo.
Balik-balik lang kayo. Mas maganda kung marireceive nyo pa yung vitamin D sa umaga.
Pawis na pawis. Ay, araw.
Para yung vitamina, yung sa umagang araw, yun lang. Pag pinawisan kayo, palit kayo ng damit. Papayat kayo nun.
Ano,
Walang silbi kasi yung ano, no rice, tapos sa umaga, pagising nyo, parang hindi na tayo umabot ng five session.
no rice.
Baka ilang session na yun, baka tatlo lang, dalawa.
Oo. Okey.
Yan.
Ah, gano'n.
One, kabila. Yan lang. Kaya nyo, kaya nyo pala eh.
Isa lang?
Tag-isa lang, day by day. Left, right.
Ah, okey.
Hindi kayo abot sa severe moments, promise.
Napanood ko rin yun.
Ano, next time.
Asawa ko paling.